Tapos ang espekulasyon sa paligid ng hiwalayan ng engaged couple Catriona Gray at Sam Milby
ay may nakakita sa kanila na magkasama ang dalawa sa birthday ni Erickson Raymundo.
Wow.
Matatandaan natin na di umano'y hiwalay na sina Sam Milby at Ayon pa sa source ni Ogie Diaz, matatandaang nagsimula ang espekulasyon ng publiko ukol dito nang marami ang nakapansin na hindi nasuot ni Catriona Gray ang engage ring nila ni Sam.
at Catriona Gray.
Sinasabing may isa umano'y hindi handang magpakasal habang may nagsasabing mayroon din na full out love sa kanilang relasyon.
Si Catriona Gray ay isang Filipino-Australian actress at model na ipinanganak noong January six, nineteen ninety-four. Nakasali na siya sa Miss World twenty sixteen bago pa man masungkit ang korona sa Miss Universe noong twenty eighteen. Nobyembre ng nakaraang taong twenty twenty-three nang magbahagi si Sam ng ilang detalye ukol sa kasal nila ni Catriona. Niya, intimate wedding daw ito at kitang-kita ang excitement sa kanya habang sinasabing nais nilang mag-enjoy muna talaga ang buhay may asawa bago pasukin na naman ang buhay ng pagiging isang magulang. Sa kabila ng kuro-kuro na tila hiwalay na sina Catriona at Sam, ilang larawan pa rin ang lumabas sa social media ang lumabas na patunay na sila pa rin ay magkakasama. Itong nakaraang araw lang, kinilig ang netizen sa videos at photos na nagkita na magkasama ang engaged couple na sina Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray at kapamilya actor Sam Milby. Sa isang Instagram post, ibinahagi ng negosyanteng si Pinky Tobiano ang video kung saan sweet na nag-uusap sina Catriona at Sam. Ang tinutukoy niyang Erickson ay si Erickson Raymundo, ang big boss ng Cornerstone Entertainment and Management Company nina Catriona at Sam. Dahil dito sa nakikita ng mga fan ni Sam at Catriona, marami ang napakalma dahil ang update na ito ay taliwas sa balitang nag-break ang dalawa.